Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ayan po, nandito na ulit tayo sa Malutong Gabon dito sa Kabara, ay, ano, Capas Tarlac, mga katrabaho. Ayan, bali ito na yung ating bububungan uli. Ayan, maglalagay tayo ng insulation. Pero bago yan, unahin muna natin yung ano, gutter, mga katrabaho. <clears throat> Maya maya ay aalis tayo dahil pupunta tayo ng Capas, ay sa Tarlac City para maghanap ng mga bato, no, nagagamitin natin ito sa ginagawa natin swimming pool. Okay, akyatan natin to. Oh, dalhin mo yung mga ano, yan. Bago natin puntahan si Boss J. Sa kanya yung welding mamaya saglit, no? Para maikabit ko lang yung ano doon, yung ano ng bisagra. Oh. Tapos habang hinihintay nyo ako, di pinturahan nyo muna yung mga ano, mga bakal sa ilalim, no.
Saan?
Ayun ang sinasabi ko sa iyo, Baron, no? Ayun, oh, sa loob, oh, hindi naka, ano, welding. Tapos yung mga pinag-ispatan, no, papagrind dapat.
Saan yun?
Ayun, oh. Tapos ito, putulin mo muna yan. Kunin mo muna yung grind. Ayan, bali, kakabit na natin yung ano rito. Yung gutter, no, dito. Okay. Pasok na natin yung gutter dito ngayon, mga katrabaho. Ano, le. Medyo mababa ng kaunti dito sa gitna, mga katrabaho. Ay sa ano, mataas sa gitna pala. Ayan, tama lang na mataas yung sa sa gitna para at least yung tubig eh diretso na kagad, no, mga katrabaho. Okay. Kaya na ano nyo.
Maganda kinangabi ako.
Mare-mare na yung ano ron. Ayan si uh, Pong Bangos.
Black tape.
Nandito sa ibabaw ng bubong.
Ano ito na magpabunga?
Ayan, no, nakapag-yero na rin tayo dito, tsaka nakapagkabit na rin ng insulation.
Ano ba? Ano ba?
Ha? Ayan, oh. Tibay na, no? Ganda lang to, no? Simple lang siya rito, oh. Naisip ni Baron to, no? Yung design ng ganyan. Siya yung nakaisip niyan, mga katrabaho. Ayun, nalaglag. Tara, baba muna tayo. Muna tayo para mamaya puntahan ko na si Boss. Boss ba to?
May kakanya ko!
Oo nga! Pagkakabit niyan.
Kami ito plasing. Eh, kay.
Ayan, mga katrabaho, nakabubong na, oh. Nakapaglagay na tayo ng Insulation at saka yero. Ayan, inom muna tayo.
Bulakti.
Ayan si Bulakti, oh, napagod sa taas mga katrabaho. Anong pangalan mo?
Bulakti.
Bulakti. Why tinawag na Bulakti? Ah, dami mo.
Tuki mo magpaglami ba?
Na?
Ay makipaglami.
Oh.
Tuki mo ko.
Batabalo kaya ka, bisa tuki-tuki ko. Tuki ka? Oh, tuki ko. Ayan oh. <clears throat> Ayan yung ating bubong dito.
Hirap at konting pag...
Oh. Ayan, dalawang yero na lang ang ano natin, ikakabit natin mga katrabaho. Ayan. No? Ay, ito. Ganda na. Pag naikabit na rin yung sinepa tsaka ano, okay na yan. Mga katrabaho. Ayan, mga katrabaho, nakapagkabit na naman tayo ng yero. Oh.
Ba, hindi tayo takabap tang sinepo.
Oh. Ayan oh. Ayan, nag-ano si ano, si Remy naglalagay ng marking para pag nag-ano tayo, naglagay tayo ng mga pako. Ron! Ron! Kunin mo yung text, yung pako. Magdagdagan ko ng mga pako to. Ayan, bali, bali sakto lang yung yero natin, no? Mga katrabaho. Ayan. Okay. Napapako. Sige, lagyan mo na lahat ng guhit para malagyan mo ng ano. Ayan mga katrabaho, medyo, ayan o, diretso naman pala yung ano natin. Hindi naman masyadong lumundo mga katrabaho, no? Ayan o. Okay, oh, pantay na pantay yung yero natin, no? Yung tulo ng tubig ay diretso rito, no? Nera, may ako dadamurak din, oh. Kining danggunin kayo. Gusto may ako bigay mga iyamo. Ayan, oh. Ganda na, no, Ron? Mamayang gabi, pwede na kayo matulog dyan, no? Presko pa, no?
Hmm, kino.
Hmm. Okay, punta muna tayo kay Boss Bato. Tahan natin, ayun, no? Napakaganda na dito sa taas. Pwede ka nang, pero pagdating dito sa taas, matibay naman, no? Pagdating dito sa ibabaw, eh, umuugon lahat, no? Okay.
Pumunta tayo kaya bayan malabugan eh.
Yan.
Alam na ka mo? Na.
Na?
Alam na ka mo.
Wapin. Ano? Ganda.
Ah! Buto mo ni kate ko.
Ito, nasa eskwela din yung ano natin, oh, yung pagkakakabit ng yero natin dito sa may kilo. Oh. Talagang eskwalado pa rin, oh. Yan, oh. Tapos pati yung insulation natin, halos nasa eskwela din siya. Ha? Mga katrabaho. Yan. Yan, dapat laging ganyan yung mga ginagawa natin, malinis tignan pagdating dito sa ilalim. No? Para hindi siguradong panapo ng trabaho. Okay, sige, punta muna tayo kay Boss Bato.